Pag mga ganitong panahon talaga ang sarap kumain ng kumain, kaya magluluto na naman tayo today dahil cravings tayo ng ginataan. So meron ako ditong dahon ng ampalaya na libre lang yan, Jai. Kinuha ko sa tabing daan, char. Syempre dito tayo nakatira sa mga bukid-bukid, Jai. Habang pauwi tayo may naispatan tayong ampalaya sa tabing daan, Jai. Kaya nakalibre na naman tayo ng gulay, char. And then nakabili ako ng kalahating kilong tulingan na diskumpiyado talaga ako, Jai. Sabi ko wala talaga to kalahating kilo. Syempre alam natin yung ikalahating kilo, Jai. Sanay tayo dyan. So, kaya ang ginawa ko mga Jai, kumuha ako ng timbangan, Jai, kay para talaga masigurado ko talaga kung talaga kalahating kilo ba talaga to. Kasi one fifty din naman to kalahating kilo, kasi nga three hundred yung kilo ng tulingan ngayon, Jai. O diba? Tama talaga ang hula ko, Jai. Kulang talaga siya, pero okay na lang din kasi cravings tayo, no? Wala tayong magagawa, pero sumama talaga ang loob ko, Jai. Char. Sayang kasi yung one fifty, di ba? Bibili tayo ng tama, magbabayad ng tama bago bibigyan tayo ng hindi tama, ganon, char. Doon tayo sa patas, Jai, dahil hindi naman bungi-bungi yung one fifty ko, Jai. Yun ang iniisip ko ba? Char. <laughs> Wala lang, sinishare ko lang sa inyo, o diba? Hindi naman yun makatarungan. O, magbabayad ka ng tama bago hindi ka naman siserbisyuhan ng tama, o diba? Napaka-unfair. So pagkatapos ko nga siyang hugasan at linisin, iniwa ko sa tatlo ang bawat isa para pang isang linggo namin tong ulam, Jai.
Ini
Char! <laughs> Then, lagay ko na siya sa aking cute na cute na kaldero. Nilagyan ko ng bawang, sibuyas at laurel. Siyempre, may suka dahil ipapaksiw ko muna siya bago ko siya gagataan. Siyempre, lagyan natin yan ng water. Nilagyan ko din siya ng kaunting paminta, asin at saka kaunting bitchin, Jai.
ter.
Gusto ko bitchin ang ilagay ko dito, Jai. Kasi magbuot ako, ama ni char. <laughs> Siyempre, sinalang ko na kaagad yan dahil gigusla na talaga ako, Jai. So, kinsay nakasuway, Jai, sa paksiw na lagyan ng laurel. Wala kaming luya, kaya laurel ang nilagay ko. Sobrang bango talaga niya, Jai. Then, hinugasan ko na nga yung dahon ng ampalaya, Jai, para masigurado talagang malinis talaga sa Jai dahil kinuha ko lang siya sa gilid ng kalsada, Jai. Pero malayo din naman sa kalsada, Jai. Siguro malinis din naman yun, Jai. <laughs> At least nakalibre tayo, Jai. twenty pesos din to sa palengke, Jai. So mindset ba? Mindset! Char, wag ka lang talagang maarte, Jai, dito sa bukid, Jai. Mabuhi ka talaga, Jai. Kay daming libreng gulay, Char. Nilipat ko nga yung aking paksiw sa kawali, Jai, para hindi ako mahirapan. Hindi, nag-add na ako dyan ng coconut, Coco Mama, bake naman. Hindi, naglagay na ako ng paminta at konting magic sarap, Jai, para sumarap lalo, Jai. And then, inad ko na yung tatlong chili. So, isa lang yung aking hiniwa para hindi ganon kaanghang, Jai. Baka hindi ito makain ng aking mga bagets, Jai. So, para sakto-sakto lang ba? Sarap. At nung okay na nga ang timpla, Jai, inad ko na yung dahon ng ampalaya. So, ang pagluluto ng dahon ng ampalaya, quick cooking lang talaga siya para hindi talaga siya maging bitter katulad niya. Char!
Hay, daming sinabi, nagluluto lang naman, char. So, kung hindi ka naman mahilig sa ampalaya, Jai, wag mo nang lagyan para hindi ka talaga magmahay, Jai. Pero sinasabi ko sa iyo, kung tama yung luto ng dahon ng ampalaya, sobrang sarap niya talaga, Jai. Napaka-healthy pa. Dahil luto na yung ating ginataang tulingan with ampalaya, Jai. So, saktong-sakto lang talaga ang pagkakaluto ng ating dahon ng ampalaya. So, ipiplating na natin yan para presentable ba sa paningin ng ating mga bagets. Para ganahan ba silang kumain, guys. Makita lang nila yung maganda mong plating. So, kakain na talaga yan sila at natatakam na talaga sila sa luto mo. So, that's it, guys. Thank you for watching. See you on my next video. God bless us all.